Gusto mo ba mas mapadali ang iyong pag-iimpake at pagpapadala? Sa tulong ng delivery receipt ng BigSeller, mas magiging simple ang proseso. Pag oras na para mag-deliver, gamitin ang delivery receipt upang i-verify ang pangalan ng tatanggap, address, at mga item para sa siguradong maayos ang bawat hakbang ng delivery. Pagkatapos ma-deliver, pipirmahan ng buyer sa delivery receipt bilang patunay. Tandaan, mahalaga ito para sa anumang susunod na aksyon o follow-up. Ngayon, ipapakita namin kung paano mag-print ng delivery receipt replicate form sa BigSeller. Pumunta sa Order Module, piliin ang order na gusto mong i-print ang delivery receipt, i-click ang Print via Bulk Print. Pwede mo rin i-filter ang mga order na hindi pa na-i-print ang delivery receipt. Sa ilang simpleng hakbang lang, handa na ang delivery receipt mo para sa packing, shipping at pagpirma. Subukan na natin. Kung may mga katanungan ka, huwag kang mahiyang makipag-ugnayan sa amin. Customer service para sa tulong.